Kung kailangan naman po, uh, kung kailangan uh, ng C O A, part of our uh, legal uh, process or uh, yung obligasyon po ng uh, ng uh, yung nag-purchase nito, no, to to divulge na po at ipakita kung kakailanganin po, dapat ipakita for transparency dahil pera po ito ng uh, gobyerno. I am for transparency at ayaw ko pong merong masayang ni piso na pera po ng gobyerno.
Pero kahit na may N D A, kahit may non-disclosure agreement,
But at this early,
Kaya nga po, importante, wala, wala, importante walang ma-violate po na, na agreement dahil uh, pinirmahan po ito ng, ng gobyerno.
given na nagamit naman na.
Kaya nga po, kailangan ipatawag, o, o C O A na po, trabaho ng C O A yan. Kailangan nila ipatawag, kailangan nilang tingnan, at kailangan malaman. If allowed naman po, ipakita yung non-disclosure agreement. And I am for transparency nga po, always.